Kailan po natin siya huling nakasama? Saan siya huling nakita? Ano po ang nangyari, no?
Nalaman ko lang 12 na ng January. Eh yun po, tinago ng anak ko kasi natakot sila na ano yung mangyari sa akin. 15 days na po, sir, wala pa.
Licia, oh, chat na naman sa akin. Oh. Sabi ko sa'yo eh, huwag ka matakot, sabihin mo kung anong problema mo.
Tuloy-tuloy pa rin yung pagtatanong namin sa kanya at kasama niya man po yung guardian niya kasi minor itong classmate niya and yung investigador ko po ang naka-assign dyan.
Maghihintay kami, no, ng update mula sa inyo.
Lahat po naman ng kapitan ay na-inform naman at nagmumonitor na po.
Magandang hapon po, Nanay Josie. Una po sa lahat, no, kami ay natutuwa at nagpapasalamat sa Panginoon at sa wakas ay kapiling nyo na ang inyong pinakamamahal na apo. Ma'am, matanong lang din namin, no, Miyerkules po nung tayo ay nagkausap, paano po natin nahanap si Bea Rose?
Nung nalaman ko lang po, sir, may tumawag na po sa anak ko <clears throat> na nandun po siya sa Cebu. Tapos po, nang malaman namin po yun, lumitaw sila at sinabi nandun po sa kanila si Bea. Sila po daw yung kumupkop sa bata. Tapos po, ang laking papasalamat namin po sa kanila kasi inano nila yung apo ko. At sa ngayon, nagpapasalamat po ako sa programa niyo. Tapos, kung hindi sa inyong programa, hindi namin po natutuntun kung nasaan po yung apo namin, yung apo ko. So sa ngayon, nandun po siya sa anak kong isa sa Iloilo.
Okay. Mhm.
Nanay Josie, ano po, kamusta na po yung kondisyon ni Bea ngayon, no? Alam ko may kumupkup po kay Bea, gusto ko lang malaman, hindi naman siya nasaktan, wala namang nangyaring masama sa kanya.
Hindi po ko kasi po nakausap po si Bea. Panay ano lang po siya ngayon. Hindi po pa siya nagsasalita na masyado po, sir.
Naiintindihan po namin, no, yung sitwasyon ngayon, kasi last time, Shari, if you remember, nung Wednesday, parang meron nga atang hindi pa napagkakasunduan, no? Siguro may nangyaring tampuhan.
Yung mommy po, yung nanay din po.
Siguro nanay, no, dahil kasama nyo na si Bea ngayon bilang lola po niya, syempre siguro kausap-kausapin natin, wag po nating biglain si Bea. Okay?
Mm.
Okay.
Oo, at bantayan po natin, no, si Bea at siguraduhin po natin na nasa tama siyang kondisyon. Okay, wag po nating masyadong i-stress ngayon, no? We take proper consideration also of the psychological condition ni Bea as of today.
Opo, sir.
Oh, nakausap na po ba niya yung mami niya?
Mhm.
Last time umiiyak yung mami niya sa Hong Kong.
Po, ngayon po, busy yata po siya eh. Kanina sabi daw niya, gusto niya mag-coordinate po sa ano po. Kaya lang po, busy po daw siya.
Oo, hanapan niya ng panahon, okay? Last time, hinahanap niya yung bata kasi hindi niya makausap.
Okay po.
Ngayon na nandito na po yung bata, sana naman siya na yung maghanap din ng panahon para makausap si Bea. Kailangan po niya, no? Yung pamilya niya ngayon makausap kayo Ng masinsinan, ayusin po natin kung ano mang hindi pagkakaintindihan, no?
Opo, sir. Opo. Opo, sir.
Oh.
Mahalaga, ligtas po na nakauwi si Bea.
That's right, Shari.
Yes po.
Opo, opo.
Sige po, Nay. Kami po ay lubos po na natutuwa po na nakauwi po ng ligtas po at nakapiling po natin ulit si Bea.
Nagpapasalamat din ng maraming maraming po, lalo na sa programa niyo, at kay Sir Raffy po na natulungan po kami na mahanap po apo ko po.
Si Senator Raffy at si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay natutuwa sa mga ganitong klaseng developments.
So,
Akalain mo, Shari, in the month of January, siguro mayroon ng mahigit dalawa, no, na nanawagan sa atin, natagpuan.
Yes. At hindi lang sa'yo, attorney.
Oo.
Kahit yung sa mga ibang attorneys po na nakaupo dito, nahahanap po agad.
Oo. Very good. That's really good, ha?
Yes. Opo.
Grabe yung reach ng ating programa. And nagpapasalamat din po kami sa kapulisan kasi nanghingi rin tayo ng tulong sa kapulisan.
Programa. Assistance po. Opo.
They nag-assign sila, no, ng kanilang mga tauhan, yung mga barangay, naglabas ng or nagkalat rather ng information, notice para mahanap itong si Bea Rose.
Salamat po, Nanay Josie, at magandang hapon po.
maraming salamat po sa inyong lahat po, Ma'am Shari at Attorney, lalo na po kay Sir Raffy po sa inyong programa po. Maraming maraming salamat po. At sana po marami pa kayo pong matulungan kagaya po ng iba-ibang mga problema po.
Thank you, Nanay.
Oh.
Salamat po. Marami pong salamat.
Salamat din po, Nanay.